Isang Merry Christmas muli at Mercy Christmas.
Mercy. Mm.
Ha? Yan ang mensahe ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle sa misang pinangunahan niya bilang pagsalubong sa Pasko.
Mercy. Mart, ang tunay na diwa raw kasi ng Pasko, wala sa magagarang regalo at magagarbong handaan, kundi awa at pagbibigay sa kapwa.
Ay, yon, yon.
Umaaksyon si Faith Del Mundo.
Mga pamaskong awitin ang sumalubong sa mga nagmisa de Gallo o simbang gabi sa bisperas ng Pasko sa Manila Cathedral. Punong-puno ang katedral ng mga parokyano. Ang iba ay nakatayo na lang dahil wala nang maupuan. Marami kasing pamilya ang sinadya muna magsimbang gabi na kanilang tradisyon taon-taon.
Christian family tayo. Ganun ang tradisyon natin dito sa Philippines. Kaya every uh, activity na meron gaya ng Christmas,
We see to it that we follow the tradition every year, no? No matter how busy we are, no? So we give time to to spend this special occasion with our family.
Ang ilan naman talagang kinumpleto ang siyam na araw ng simbang gabi para matupad ang hiling, tulad ng mag-asawang sina Florende at Jay.
Kinumpleto namin. Oo, ang sarap ng pakiramdam, eh.
Masaya, sana umabot pa sa mga maraming taon.
Si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang nanguna sa misa. Dito inanyayahan niya ang lahat na mag-alay ng dasal sa mga nasalanta ng Bagyong Lando at Nona. Sa sermon naman niya, pinaalala niya na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagmamahalan. Hindi nga raw importante ang mga regalong nakabalot dahil mas mahalaga ang pag-alay ng pagmamahal. Tulad ng pagbibigay ng Diyos sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo para maligtas tayo sa kasalanan.
Sa puso ng Diyos, mayroong puwang para sa atin. The mercy of God means that in the heart of God, there is room and space for us.
Matapos naman ng misa, namahagi ng pagkain ng simbahan sa lahat ng mga dumalo at mga taong nasa labas ng katedral. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.